Ibinunyag ni Vice President Sara Duterte ang di umano'y pagkakadawit ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isang kaso ng drug overdose sa Amerika. Ayon sa pangalawang pangulo, makikita umano ang pangalan ng unang ginang sa police report na may kaugnayan sa nasabing insidente.
Nakakahiya po kayo, Madam Liza. The police report also said na ikaw ang isa sa tatlong huling nakasama ni Paolo Tantoco. Why nobody is asking this question in mainstream media? Ang nakakatakot kasi dito is that, paano kung gawing leverage ng Amerika sa Pilipinas? Ah, sige, hindi namin iimbestigahan ang asawa mo, Bongbong Marcos. Ah, sige, ganito. Ah, sige, we can forgo this process, this ano, to keep the First Lady from embarrassment, ineme, ineme, ganyan, ganyan. Kasi dininay nila ng dininay eh. So ngayon, si Liza Marcos, bakit she's free to go around? Bakit parang hindi man lang siya tinatanong? Eh, ano ba ang proseso sa Amerika? Bakit parang hindi siya nag-undergo ng mga normal processes sa Amerika? Biruin mo sa police report, isa siya sa mga huling tao na kasama nung namatay. Why does it look like na parang hindi man lang siya pinressure ng mga kapulisan sa Amerika? What happened?
Dagdag pa ni VP Sara, ginamit ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para ilihis ang atensyon ng publiko mula sa isyu na kinasasangkutan ng unang ginang.
Nung nagkaroon ng drug overdose at meron namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto ni Liza Marcos at nandoon sa police report cocaine yung sinasabi nagkalat doon sa kwarto na yun at bigla na lang nila biglang si Paolo
Mariin namang itinanggi ng Malacañang ang pahayag ng Vice Presidente. Buwelta ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, malinaw na nasa bansa na ang First Lady bago pa man inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tandaan po natin, dumating ito, tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ng Vice Presidente? Kung saan niya naman pala nanggagaling ang mga fake news?
LA News. So, yung accident plus cocaine effects in layman's, as reported by Hollywood LA News, it is drug overdose. Unintentional drug overdose. The decedent was a Filipino business executive who was a part of family known for owning the Rustan's retail chain in their home country. He was in the US, United States, apparently as part of the entourage of Liza Araneta Marcos, the First Lady of the Philippines, who was promoting the Manila International Film Festival in Hollywood from March 4 to 7. Nung nagsisimula pa lang yung issue, whether totoo o hindi, dapat nagsalita siya dito. Now that it is confirmed that Paolo Tantoco, kasi si Paolo Tantoco hindi naman to public official eh. Hindi naman to public official. Kawawa rin kung mapapagpiestahan yung buhay niya and whatsoever, ganyan, ganyan. Kaya lang naman ito naging sobrang controversial is because of the fact that she is part of the entourage of Liza Marcos Araneta, Liza Araneta Marcos. So ngayon, dahil part si Paolo Tantoco ng entourage, bakit may kalakip na drug overdose ang kanyang pagkamatay, madam? Si Paolo Tantoco ay part ng entourage mo and she died of drug overdose. You have to explain, madam. You have to face the people asking questions. So ano yung mga pambababoy ninyo sa mga Pilipino nung, eh, hindi yan totoo, ay, hindi yan ano, ano, ganyan, ganyan. Now your back is on the wall. Nakakahiya po kayo, Madam Liza. Paulit-ulit sinasabi ng mga tao na kayo ay pamilya ng mga bangag, kayo ay mga adik. Ayaw niyong humarap sa drug follicle test.
'Di ba? Paulit-ulit ito sinasabi ng mga, and all you can offer from us is, "Hindi, wala kayong karapatang magtanong." Meron po kaming karapatan. Ayan o, part na ng entourage mo namamatay dahil sa cocaine effects. Tapos ayaw niyo pa rin kaming magtanong. Tapos ang ginagawa ninyo, yung mga taong nag-uusisa sa inyo, iniipit nyo. Pagkatawagin nyo na naman kami sa TRICOM, nagawa-gawa ninyo, papahiyain nyo na naman kami, bababuyin nyo na naman kami. Pagkatapos kayo, hindi nyo maipaliwanag bakit meron kang part sa entourage na namatay sa drug overdose. The police report also said na ikaw ang isa sa tatlong huling nakasama ni Paolo Tantoco. Why nobody is asking this question in mainstream media? Diyos ko, gagawa na naman ng ingay and issue tong admin na to to distract us, lalo na lumabas na yung news about kay Tantoco. Oh, siguro gagawa na naman sila ng ano. <laughs> Meron namang magbe-break ng mga artista, ganyan. Meron naman lalabas na whistleblower, may kikidnapin na naman sila. Sabi ni Duterte, "Joey, paano yan? Tama naman si Maharlika, namatay sa overdose si Paolo. Bakit ikaw hindi binanggit pero si Maharlika binanggit?" Anong binanggit? Binanggit saan? Ito yung dangers ni Maharlika. Kasi for example yan, nag-offer ba si Maharlika ng proof doon? Hindi. Si Dean Chase yung nagtrabaho doon. Pati nga yung mga updates ni Maharlika dyan, galing naman kay Dean Chase, eh, di naman sa kanya eh. Pati yung police report. Kung chinismis nila yung storya na yon and it happens, oh, di good. Kasi parang ang nangyari dito sa mga kagaya ni Duterte's, instead, "Oh, tumama kami, ganyan, ganyan." Instead of, siguro dahil sa dopamine yan eh, kasi nag-ano ka, yung nagsusugal ka, tama kaya ang sinabi ni Maharlika o hindi, ganyan, ganyan. So maghihintay kayo ng ebidensya. So pagka merong ebidensya lumabas, "Yes, my bet is right." Ano yan eh, yung sugarol mindset. Instead of paying attention and waiting for the evidence to come out, they would have a celebration kapag ka nanalo sila dun sa sugal. Nakita nyo? Nakita nyo? Ganyan, ganyan, ganyan yung mga behavior niya nila Dutertes eh. Mas sineselebrate nila yung pagkapanalo nila dun sa chances na tama si Maharlika rather than focusing their attention on the evidence at hand. So, yung mga followers ni Maharlika, inadik niya. <laughs> Inadik niya sa chances of winning. <laughs> Ganon. Kasi syempre, di ba, parang si Maharlika, may mga tumatama naman talaga siya chismis. O kagaya nito, tumama yung chismis, ganyan. Kaso lang, hindi naman siya yung nakapag-provide ng evidence. Ang nakapag-provide ng evidence si Dean Chase. Bakit parang naging parang super, naging super achievement? Ako, nung nagsalita ako tungkol dyan kay Paolo Tantoco is because I saw the police report already. And that is the, I think, no, I believe that is also the same police report that was holding by Dean Chase. The police report was requested under the Public Disclosure Act of California. And so he was provided certain information, at least that letter provide from the police department provided certain information in the police report that can be disclosed. And part of the disclosure is yung whereabouts ng kamatayan ni Mr. Paolo Tantoco, in which it was revealed doon na madami talagang cocaine doon sa semento, eh sa lamesa daw, na kung saan yun yung room kung saan nakita si Paolo Tantoco na namatay. And that ang huling nakita na kasama ni Paolo Tantoco ay tatlong individual, which includes one of which is Liza Marcos. To now that the official ano no, the official report of his death is out, publicly out. Ano to? Anong mangyayari dito? So when it comes to the death of Paolo Tantoco, ako ayoko masyadong ano eh, kasi private citizen naman yun si Paolo Tantoco. Yun nga lang kasi, I'm so sorry dun sa family and sa mga involved kasi nakakasama siya ng First Lady ng Pilipinas. So it's inevitable that he is going to be talked about.
Matatapik at matatapik talaga siya. And now they are, ano, no, in Taal Volcano, <laughs> naghahanap ng mga sabungero. Sabi ni Cecil Estor Kuuy, kaya nga when that issue happens, ang panapat is hulihin si PRRD. Ngayon, ano naman ang pangtapat para mamatay ang issue? Pwede ba gising na mga Pilipino? Yung pagkidnap kasi kay PRRD, it is something that they really want to do eh. Ay, ako, siguro, maybe yung kay Liza Marcos, maybe that's one of the trigger na, sige na nga, totohanin na nga natin to, ganyan, ganyan. Ah, maghahanap naman sila ng gulo. I'm very sure, maghahanap naman sila ng gulo. So, meron na namang isang biktima. Meron naman silang bibiktimahin na isa, maaaring ganon. We can interpret it that way and I think it's reasonable to say so. Kasi nga, kung magkakaroon sila ng kontrobersya sa part nila, maaari na, ano no, they would want to victimize a ano someone else para dun mabaling yung galit, yung atensyon, ganun ganon. Sabi ni Alvin Kalika, "Miss Joey, sana itanong din ni Miss Eden ang pagkamatay ni Tantoco kay Auntie Claire. Malamang magkakanda utal-utal naman sa pagsagot ang palengkera." Well, yeah. And if Miss Eden is going to have a chance to ask a question sa susunod na press conference sa Malacañang, I hope she ask, what is the take of Malacañang because Paolo Tantoco is reported to have overdose in cocaine. And she is part of the entourage of the First Lady. There were video footage that they were partying together, and there's also a police report. Ma'am Eden, kung kailangan mo ng police report, ibibigay ko po sa inyo. There is also a police report which says na si Liza Marcos ang isa sa tatlong kasama ni Paolo Tantoco, huling kasama ni Paolo Tantoco. You know what I am so scared of is ito kasing ginagawa ni Liza na nakakahiya at talaga sa ibang bansa pa nagkalat ng kahihiyan. Ang nakakatakot kasi dito is that, paano kung gawing leverage ng Amerika sa Pilipinas? Ah, sige, hindi namin iimbestigahan ang asawa mo, Bongbong Marcos. Ah, sige, ganito. Ah, sige, we can forgo this process, this ano, to keep the First Lady from embarrassment, ineme, ineme, ganyan, ganyan. Kasi dininay nila ng dininay eh. So ngayon, si Liza Marcos, bakit she's free to go around? Bakit parang hindi man lang siya tinatanong? Eh, ano ba ang proseso sa Amerika? Bakit parang hindi siya nag-undergo ng mga normal processes sa Amerika? Biruin mo, sa police report kasama siya, isa siya sa mga huling tao na nakasama ng namatay. Isa siya sa mga huling tao na kasama nung namatay. Why does it look like na parang hindi man lang siya pinressure ng mga kapulisan sa Amerika? What happened? Sabi ni The Great Far, "The people needs answer, we need an answer." Tapos ang isupply ng government, another issue na naman, na di, like, di connected sa issue ni Paolo. Like yung mga sako na natagpuan sa Taal, ha ha ha. Sabi niya.